Mataas na tolerance ko eh.
Ngayon, ma.
Pagbilan mo ng pagkain yung mga alaga mo.
Ito, lagi na lang yung kain ng kain. Wala kang magsawang kain ng kain.
Oh. Tamo, sinasagot ka nga niya eh.
Yung kasama mo, hindi nga nakain.
Baka masagot mo ate ha.
Ano ba yan?
Sabi mo sir pag masakit ha.
Ah.
Inom lang ako ng water.
Huwag ka dyan kumuha sa belt bag ka kumuha anak.
Ay, I almost forgot.
So, pabilog po yung shape sir ha.
Ah.
Sabi mo sir pag nasasaktan ka na.
Ah.
Sarap ng cookie.
Sakit po.
Sumama ka, gusto mo sumama ka?
Sige, palabasin mo muna ano.
Ate na, ang kalat mo naman dyan ah.
Babalikan ko na lang. May dry skin pa po. Sakit po.
Hindi naman.
Eto.
Hindi naman po.
Taas nga naman ang pain tolerance mo, sir. Ito, hugutin ko ha. Masakit yan.
Wala naman eh.
Yan. Basta alam ko, sir, mga parting dyan na, pag hinila mo yan, may kirot talaga yan. Sakit.
Pero hindi siya dumugo eh. Yun ang ano ko dun eh. Kasi pagka dumugo kasi matik mamaga na siya eh.
<laughs> Hindi rin naman po, sir. Depende pa rin yun. Depende pa rin po yun sa natamaan.
Sabagay. Pero sa akin, madalas talaga namamaga talaga.
Ng paa ngayon,
Sabi
Paa
maghapon. Pero hindi po talaga yung mamamaga, sir. Kasi hinila ko lang yung dry skin sa dulo.
Katawa. Init-init yung iniluto niya.
Sakit, sir?
Di naman.
Yan, dry skin yan.
Ayun, tumulas na katawan niya. Naihi na siya.
Tapos ka na po nagluto, Mang?
Ano pa?
Magkain ka na po, baby.
Gusto ko yung inulam ko.
Lola mo po.
Yung inulam ko, yung chicken, adobong manok.
Yan, sir.
Di naman.
Mama, sana si ate?
Pinabili ko po ng pagkain ng pusa.
Hindi, pumunta sa SM.
Ay, yan. Sakit?
Di naman.
Ha?
Di naman. Gumalaw lang pa ako.
Oo, kala ko nasaktan ka na eh. <laughs>
Pumitik lang.
May nervous pa ba, sir?
Nakamata siya talaga sa akin, no?
Di ba nagugutom na siya?
Ay, talaga yung gutom! Hindi ka naman nagpapadede. At ano ko ito pakainin, ma? Ma?
Po.
Dito, sa blue?
Pwede naman.
Gutom na gutom, wala naman pangkain ng anak niya.
Ay, parang mainit.
Ano na
Yun. Yung doon daw sa dating tinirhan natin, may nakita daw silang pusa doon, tatlo.
Doon sa?
Sa dati natin tinirhan yung kila Kuya Bay, may nakita yung ano eh, pagka iyatatapat mo sa kanya yung kamay mo.
Oh. Oo.
Talaga siya,
Asaan na?
ba, ewan ko nga.
Ay, wala na nga doon.
Sabi sa akin ni Iye, pinapalabas daw nila.
Ay, lumabas.
Oh. <laughs> Tapos kapag ay ano yung
Kasi si Puto, ay si Butit eh.
ay.
Ano ba niluluto ni Lola mo na nagdaing?
Ano?